Hello, what's up mga kalaagan? Good morning. Welcome back sa another episode ng ating vlog. So sa vlog natin ngayon, pupunta tayo sa Velo House. Kasama ko yung mga kasama ko dalawa. Yung pinsan ko, katrabaho ko isa. Pupunta tayo sa bilihan ng accessories ng mountain bike. So ngayon, dito na kami sa Sanchong. Sa Sanchong na kami. So ang pupunta namin, Velo House, Sanchong. Malapit lang yun dito sa Shulin. Pinabike lang namin. So mamaya ulit. So malapit na kami sa Sanchong. Update mga kalaagan, malapit na kami sa Sanchong. Nakita na namin yung tulay ng ano, tulay ng malapit sa Sanchong. Sa vlog ko pala ngayon, tinisting ko yung D J I mic ko kung okay ang ano niya. Kasi kakabili ko lang ng ano, nakabili ako ng uh, media mod ng ano, media mod ng GoPro. Testing ko kung magandang quality. So sa tingin niya, anong ano, magandang quality? Kumusta kaya ang ang, ang, ang audio natin? Medyo makulimlim ngayon, di mainit. Sakto ang pagbabike namin. So mamaya ulit ha. Oh, hello mga kalaagan, nandito na kami sa Sanchong Flea Market. Nandito na kami sa Flea Market.
Oo, uwak. Yung salita din, uwak.
Ha?
Uwak, yung salita din.
Oh, na, magmimik din ng uwak. Pero so dito na kami sa Flea Market ng Sanchong. Titingin-tingin muna kami kung anong meron dito. Kasi alam ko sarado pa yung Velo House. Sakit pala ito sa... Ba't dito tayo dumaan? Ba't dito dyan tayo dumaan? Ang sakit. Yan. Pila o rollerblade, pila. So mga kalaagan, nandito, nandito na kami sa ano, sa flea market. Ganito yung itsura sa loob ng flea market dito sa Sanchong. Hmm. Na, na-scam na kami dyan eh. Oo. Oh. Piki yung laman, hindi rin.
Kita lang yung mga plastic na ano.
Oo. Oh. Oh. Mga kalaagan, ganito yung itsura ng cute ng aso.
Ano, wala nang lumabas pero pero makakuha na item, pero hindi mo alam yung item nasa loob.
Oo.
Na, ah, uh, parang bid.
Ah, bidding.
Bidding.
So, ito yung bagsakan dito sa Sanchong. Ang daming tao. So, titingin-tingin lang kami kung anong makita namin dito.
Lang yun.
Ang ganda ng isda ah. Goldfish. Mahal oh, two fifty.
Mahal pa yan dito, pre.
Oo, mahal nga dito.
Mahal yan eh. Malayo pa eh. Dito nga na sa, <laughs> sa atin sa Suning lang.
Mm.
Tara dito, pre, para makalo ka na sapatos.
Ganun namin. Mm. Mahal yung isda.
Ah, naalala ko.
Mahal yung isda nila.
Naalala ko yung salamin ko, dito ko nabili. Quality.
<laughs> Ano, one fifty? Oh, bao. Pang aquarium pod. Mm-hmm. Magkano yan, pre?
Ayan, ito, tao.
one five. one five.
One five.
New, New Balance, oh.
Mismo sa outlet mo palit.
Oh. Lahat mo na sa outfit.
Outlet na mismo kay
Mm. <laughs>
Louis Vuitton ba talaga ito?
Hello mga kalagan, nandito kami sa bagsakan. Ay, tiyan, Louis Vuitton, no?
Ah, wala. Hindi original.
Louis Vuitton.
Hindi original to, wala.
Ah, baka may ano lang, factory defect.
Pero hindi, hindi original yung pare.
<laughs> Ah, kita ng Louis Vuitton.
Original yung pre.
Hmm, mahal yan.
Misis ko mahilig sa bag eh.
Um.
Hindi pa yun pala. Transparent na yan.
Hindi, sana yan, pang diving.
Kala ko.
Pang diving, ano, gear. <laughs> Nandito kami sa bagsakan. Naghanap-hanap lang kami ng gamit.
Ay pare, o, tingin ka naman sapatos ko. Ano pre?
Yung mga kasama ko.
Oh, wala pare.
So, tingin-tingin lang kami kung may magustuhan.
Aba, mukhang maganda na ito ah.
Ito, auction. Ano yan, pre?
Mukhang mura eh. Tinutod siya. Isang daan ata.
Ha?
Isang daan ata.
one hundred lang? Ang dami, ang dami nang umuo. Ang dami. Ang daming tao, daming tao. Oh, may mga laptop pa.
Mga ganyan.
So mga kalagan, update sa ating pagpunta dito sa bagsakan.
So wala pa kaming nabili. Tingin-tingin lang muna kami. Pampalipas oras lang to. Kasi sarado pa yung Velo House. Mga antigo pa oh. Mm, mga collect collectible items yan, bro. Mga ang daming tao, ang daming tao.
Yo, mura magtinuod.
<laughs>
Magtinuod ba?
Parang tinuod.
Bak, di mo kauban lagi.
Ha? Ah, mga sundang. Dito mga bita itak, may mga itak dito. Mga lumang gamit oh. Mga collectible items na kuan. Tipat. Oh, nawala yung kasama namin. Sana hindi na namin mahanap. Asa naman to siya? Nawala na yung kasama namin. Ano, mga action figures. Videohan ko kuning ano, ilang kano. Hello mga kalagan, update ta update. So sound check, kumusta ang mic natin? Ang liit pa ng harang. Maliit. <laughs> Ayan, lalabas na kami. Kasya pre. <laughs> Sobrang liit. <laughs> So mga kalagan, mamaya ulit.
Malapit na rin pre. Ano yung shop talaga?
Ha?
Shop talaga siya?
Oo. Alanganin kasi mag-U-turn doon, oh. Mag-U-turn pa tayo.
Sama. Parang sa mukha.
Oo.
Kaya tayo nagpapit tayo ng malamig ang panahon, pre.
Mm.
Parang wala wala akong pawis-pawis eh.
U-turn tayo, pre, pag ganyan. Alanganin ako doon eh.
Dito tayo sa pedestrian.
Oo, pedestrian tayo. Oh, ba't na?
Ano, malapit din sa Decathlon.
Ha?
Malapit din sa Decathlon.
Oo, malapit. Nagana ba yan? Parang hindi naman nagana yata yan. Ba't nagbiblink-blink lang?
Ah, pag nag-click, tuloy-tuloy yan, pre. Pwede tumawid. Kaya pag nasa sakyan, pwede tumawid.
Ah. Yan, malapit na kami sa Velo House.
Ito, mga ano, nandun lang.
Oh. Mga luxury na mga gamit nandun. Tapos ang lalaki pa ng mall sa Bansaw. Dito na, Velo House na. Nandito, ka, nandito na kami. Oo. Pumunta kayo ng Taroko Mall? Taroko Mall.
Nakita ko lang, malapit sa PlayStation yun eh.
Oo. Oo, Taroko Mall. Ang laki din.
Ano din ako. Pag nasa taas ka ng PlayStation, kita-kita mo Taroko Mall.
Yan, open na pre. Oo. Dito na tayo, Velo House.
Ah, ito na yun.
Mm.
Yung Decathlon,
Nandun sa likod. Puntahan natin mamaya. Gusto niyo, gusto mo, puntahan natin mamaya.
ito wala ko.
<laughs> Ah.
Meron. Parang tagal sagutin ah. <laughs>
<laughs> Nandito na kami sa Velo House. Ayan ang Velo House. Velo House dito sa Sanchong. Malapit lang doon ang train station. Tapos doon nandun din yung bagsakan. So tatawid ka lang dito, Velo House na.
Ay, na loob mo. Talaga. Ay.
Tara, pasukin na natin.
Nadadali ka talaga. Ano pre? Parang kahit yung ano lang.
Mm. Isang piraso, pre. Ikaw, bros. Ah. Ligid, ligid. Pwedeng ligid. <laughs>
Eh, mo hapit lang tag suli niya paguli ah.
Oo, oh, pwede ano. Sabi.
Isang piraso lang pre.
Ha?
Isang piraso lang, seven hundred.
Hmm, ayan. Di, tanungin natin. Hindi ko alam eh kung isang piraso to.
Kasi na ba yan? Pero ano, quality na yan.
Eh, dito. Talagang quality to, pre. Ayan, yan ang sukat ng bike niya. So, bibili ng gulong yung kasama ko. Ang daming gulong. So, may mga tool set sila dito.
Kaya pare, isang piraso.
Ha? Isang piraso lang, seven hundred, no? Hindi, magkano ang one five?
one five. seven hundred eh. Ah, one four.
Mm. Walang ibang, tingin natin ng ibang brand, basta may ibang brand dyan.
Oh, hindi ko nga alam yung mga bro.
So ito mga kalaga, no? Dami. Ay, may ano sila oh. Rotor ng disc brake pre oh. Yung sa disc brake pre.
Oh, rotor.
Ang ganda oh. two hundred sixty-eight lang to pre. Ang laki oh.
Magkano? two hundred lang?
two hundred sixty-eight lang oh.
fifty-eight nga lang.
Ha?
two fifty-eight.
Oh, fifty-eight pala. Naduling na mata ko eh.
Disc brake yan eh.
Ito, one twenty-eight lang oh. eighty.
Mura, mura ng ano.
Mura lang pala itong mga disc brake na to.
Ito nga pre, yung preno. Yung mga preno pare na ano.
Ito, ay mahal dito yung ganito. Nakabili ako ng ganito pre.
Yung mga preno na quality pare. Oh.
Mm, ay, brake, brake pad pala. Uy, kas pwede kaya to sa akin.
Ito yung sa kanya. Kasi
Eh, mga, mga, mga high quality na brake oh. Sa bike nimo.
mura lang yan. Wala pa isang daan oh.
Original yan bro.
Original yan.
Original yan. Mga brake pad oh. Palit ko brake pad. Bila ko brake pad pre.
Oh.
Hybrid slot spike. Anong barato lang, hindi mahal. Riding in my life. Ito yung mga brake pad oh. Yung pila, mahal?
Barato naman.
Tag one hundred lang.
Ano yung mga original ba? Tektro. Mga original oh, Tektro. Ito, mo ni ang brand sa akong disc brake, Tektro.
Ano?
Oo.
one sixty-eight lang yun.
Mga caliper oh, mga high quality na caliper.
Caliper. Caliper ba yung gamit ko ng caliper?
Mm. Mm. Brake pad. Ashima.
Tama ba yung kwento ko? Hindi ba siya sumobra?
Hmm?
two hundred. Inis ko one five lang lahat eh. seven, ah, seventy-eight nga pala ang isa.
Mm, seventy-eight lang naman yung isa.
Oo. one sixty plus nga pala ang dalawa.
Mm.
Mahal ng labor ni Manong, four hundred.
<laughs> Mga pedal oh. So, ayun na, pauwi na kami. Nakabili na kami ng aming accessories. So, ayan. Sa gustong pumunta dito, sa Sanchong Bagsakan, Flea Market.
我等下剪那个标给。
Ano? Ano nyo, Velo House. Yan yung pangalan ano. Yan. Tapos doon, nandun lang yung ano, nandun yung flea market. Tawid ka lang dito. So, pauwi na kami mamaya ulit.
Ano ba ang ano ito? Ah, pag...
Saka! Nakasaka na ka dito sa four oh five?
Wala pa.
Wala pa? Ah, siga lagi ilong dito, saka. <laughs> Kaliwa tayo, pre. Ah, di na, dito na tayo dadaan. Anong ibon yan? Parang kikik eh. Walang labasan dyan, no? Ba't ang layo ng labasan? Ha? Walang labasan? Doon din. So, update mga kalagan. Yun na yung vlog natin sa ngayon mga kalagan. Pauwi na kami. Nakabili kami ng ano, ito, dalawang gulong. Gulong sa kasama ko. Maxxis yung nabili niya. twenty-six by one point nine five yung sukat. Ang isang piraso nito is five hundred fifty-eight ang isa. Tapos nakabili din ako ng ano, yung pedal. Kasi magpalit ako ng pedal kasi nasugatan ako sa, sa binti ko. So yan na yun, pauwi na kami. Maraming salamat sa panonood. Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. See you sa next vlog adventure. Bye-bye!